Hello, hello mga ka-earnings! So, I'm Rona's Earnings and then ang ituturo ko po sa inyo ngayon ay ang paggawa ng account sa poppolive. Yes po, poppolive po na isa sa mga legit earning app. Magla-live ka lang at gagawa ng task everyday, kikita ka na. Basta masipag at matyaga ka lang po. So, simulan na natin! At bago yan, don't forget to subscribe at para lagi kayong notify sa aking mga next video, click nyo na rin po ang bell. Ang small bell na ilalagay ko dito. Don't forget po. Let's go! Start na natin!
So, na-download ko na pala yung poppo app, mga ka-earnings. Pwede natin siya ma-download for free sa Google Play Store at sa iOS Play Store. So, tayo magla-login na. Pwede tayo mag-login through Facebook, pwede rin through Google. So, may account na ako sa Google. Ako naka-registered kaya ilalogin na natin. So, yan. Wait na lang natin dahil mahina ang aking signal. Yes. <laughs> Tapos, pagka-login natin, kailangan at una-una dapat natin gawin ay pumunta dito sa profile at mag-authenticate, mga ka-earnings. Dahil yung tasking natin dito everyday, hindi gagana siya once na hindi ka authenticate. Kasi kailangan ni Poppo one account per person lang po. Kaya kailangan natin mag-authenticate. So yan, kailangan lang natin ng face authentication, tapos i-modify natin yung number. Maglagay tayo ng number natin. Pwede din yan. E di ba tapos na mo-modify para ma-check natin kung na-process na. Punta tayo sa profile, dapat naka, may heart blue na dyan. Tapos magme-message naman sa'yo si Poppo kapag okay na yung account mo. At kapag nakita mong okay na at may message na, punta ka na sa rewards. Dahil yung rewards, dun mo makikita lahat ng tasking, everyday tasking natin yan ha, mga ka-earnings. Diyan, kahit wala kang gifter, makukuha at makukuha mo yung points na yan. Kasi yung points na yon, yun ang ating pwedeng i-convert at pwedeng ma-withdraw. So yan, may tasking ako ditong one hour, magla-live lang ako, may one thousand points ako. So, i-go lang natin yon. Tapos dito, kapag bago ka pa lang, kailangan mo tong gawin muna. Dapat yung profile mo makapasa sa standard ni Poppo. Yes po, dapat walang masyadong filter, dapat malinaw yung picture mo, at syempre, dapat ikaw talaga yung nasa picture. Depende na lang din, basta malinaw, tapos nababasa, ganun. Kasi hindi siya nag-accept ng mga maraming frame, ganun. May mga avatar like that. Kaya dapat yun talagang picture na malinaw. Tas lalagay mo lang yung naka, um, parang kwan mo, um, title, tapos kung singing, ma-, friends, ganon. And then go live mo na yun. Pwedeng putol-putol yan ha, mga ka-earnings. Tapos next naman nating isang task ay uupo tayo sa crown seat. Crown seat po pa sa party live. So yan, ito ang party live natin. Ang daming naka-live. Pero hanap ka nung open P L, yung pwede kang makiupo. So may mga na-follow na ako and then tayo, papakita ko sa inyo kung ano ang crown seat. So ito ang crown seat mga ka-earnings. Para umandar ang oras mo, dito ka lang pwedeng umupo. Diyan sa kulay dilaw. Kasi nga crown seat, may, may kwan siya, may crown. Number two, three, and four, dyan ka pwedeng umupo, o, diba? Nakaupo ako dyan. Tapos, kapag gusto mong umalis muna dyan or walang maingay, i-off mic mo lang. Tapos, yung microphone para hindi mo marinig yung nasa P L. Tapos, pwedeng putol-putol ulit yan para matapos mo yung tasking mo. Dito naman sa reward, makikita mo yung oras kung nakailang minutes ka na ng crown seat at ng tasking na solo.
So, ayun na nga, naturo ko na sa inyo kung paano gumawa ng account sa Poppo. Kaya tara na, tara at sabay-sabay na tayong kumita dito sa napaka-legit na earning app. Magla-live ka lang at kikita ka na. Tasking everyday lang. Link na, link ng Poppo nasa comment section. Bye-bye! See you sa next vlog!